きっと約束だよ。
Nagsimula ang palabas sa isang habulan ng sasakyan sa pagitan ng U S military at Syrian terrorist. Sa sandali ng habulan, nagawa ng terorista na tamaan ang kanilang target. Lumapit sila sa bumaliktad na sasakyan upang siguruhin kung patay na ang mga sundalo. Matapos masiguro na kontrolado na nila ang lahat, nagpasya silang bumalik sa kanilang base. Subalit hindi inaasahan na isa-isa silang pinapatay. Nabunyag na ang mga sundalo ng Amerika ay hindi pa lubusang natatalo. Ang mga terorista ay isa-isang pinapatay ng isang babaeng lieutenant na nagngangalang Parker. Matapos mahuli ang nakaligtas na terorista, si Parker at ang kanyang partner na pinangalan ng Spider ay binalak na dalhin sa kampo para sa interogasyon. Gayunpaman, isa sa mga sundalo ng Amerika ay nawalan ng kontrol at nais nitong patayin ang dalawa. Kaya naman ay pinigilan ito ni Parker. Sa kabila ng ilang isyu, ang misyon ay ganap na natapos. Walang sinayang na oras sina Parker at Spider, nagtungo agad sila sa airbase para bumalik sa Amerika. Sa daan, nakatanggap si Parker ng importanteng tawag mula sa kanyang kaibigan na si Jesse na isang sheriff. Ipinaalam ni Jesse na may nangyaring landslide sa kanilang hometown. Sa kasamaang palad, ang ama ni Parker na nagtatrabaho sa mining site ay natabunan ng lupa at natagpuan itong patay na. Si Parker ay natahimik at hindi mapigilan ang kanyang luha. Pagdating niya sa bayan ay agad niyang binisita ang istasyon ng pulis para magtanong kay Jesse. Sa kasamaang palad, walang alam si Jesse kung ano ang naging sanhi ng landslide. Subalit sa parehong lokasyon ay may natagpuan siyang liham para kay Parker. Naisip ni Jesse na sinadya ng ama ang sanhi ng landslide para tapusin ang sarili nitong buhay. Gayunpaman, hindi matanggap ni Parker ang katotohanan ito lalo na't alam niya na ang kanyang ama ay hindi basta-basta sumusuko. Isa pa, ang kanyang ama ay mukhang maayos naman bago ito mamatay. Nagpadala pa nga ito ng liham bago ang kanyang misyon sa Syria. Dahil wala silang maisip na ibang mga pahiwatig, napilitan si Jesse na pansamantalang isarado ang kaso. Pagkatapos ay hinatid ni Jesse si Parker pauwi sa kanyang bahay na nagsisilbi ring bar sa kanilang area ngunit halos laging walang customer. Plano ni Parker na ibenta pagkatapos ng libing ng kanyang ama. Pinagmamasdan ni Parker ang larawan ng kanyang ama na minsan ay naging miyembro ng Elite Mexican Forces. Ipinapanalangin niya ang kanyang namayapang ama sa kanyang puso. Hindi nagtagal, narinig niyang may dumating na sasakyan sa harap ng bar. Pagkatapos ay may pumasok na isang misteryosong lalaki kaya naman ay walang pag-aalinlangan niyang inatake ang lalaki. Ngunit nang makita ang mukha ng lalaki, nabigla si Parker dahil ang lalaki ay ang kanyang dating kaibigan na nagngangalang Mike. Sa kabataan nila, tumutulong si Mike sa pangangasiwa sa bar. Humingi naman ng paumanhin si Parker sa kanyang ginawang pag-atake.
Pagkatapos ay tinanong niya si Mike tungkol sa landslide na ikinamatay ng kanyang ama. Hiniling din na sumama sa site ng pinangyarihan para imbestigahan ang kahina-hinalang kamatayan. Nang marating nila ang mining site, pinasok nila ang kuweba na ginawa ng kanyang ama. Buhat nang lumipat mula sa Mexico, ang kanyang ama ay nagtrabaho bilang stone miner para masuportahan siya. Sa sandaling ito, naalala ni Parker nang isinasama siya ng ama para maglaro sa kuweba at tinuturuan ng martial arts. Ang alaalang ito ay lalong nadudurog ang kanyang puso lalo na nang nakita niya ang dugo ng kanyang ama sa mga nagkalat na bato. Pagkatapos ay napansin ni Parker ang kulay itim na mantsa sa mga bato na tulad ng bakas ng isang pagsabog ng granada. Dahil dito ay naghinala siya na ang landslide ay hindi sanhi ng isang natural na sakuna, ngunit sa halip ay kagagawan ng isang tao. Matapos makabalik mula sa kuweba, kumuha si Parker ng granada para patunayan ang kanyang hinala. Kasama si Mike ay naghanap siya ng angkop na area para pasabugin ang granada. Habang sila ay naglalakad, naaalala ni Parker ang kanyang namayapang ama kung saan itinayo ang bar para mapanatili ang traditional recipe ng kanyang lola. Kaya naman ang bar ay tinawag na Marias at kinuha ito mula sa pangalan ng kanyang lola. Sa kasamaang palad, hindi maipagpatuloy ni Parker na patakbuhin ang bar dahil kailangan niyang magtrabaho bilang miyembro ng Elite Forces. Ilang sandali pa ay nakahanap sila ng angkop na area para subukan ang kanyang hinala. Binato niya ang granada at tulad ng kanyang hinala, ang pagsabog ay lumikha ng kulay itim na mantsa mula sa nabasag na mga bato. Gayunpaman, si Parker ay naguguluhan kung sino ang walang awang pumatay sa kanyang ama sa ganoong paraan. Dahil hindi nais ni Mike na nalulungkot ang kanyang kaibigan ay niyaya si Parker sa isang bar sa lungsod. Hindi nagtagal, nakita ni Parker ang isang lalaking nagngangalang Elvis. Siya ang nakababatang kapatid ni Jesse. Gayunpaman, si Elvis ay nakakainis at mahilig na makipaglandian sa mga babae. Buti na lang ay nakontrol ni Parker ang kanyang emosyon. Sa kalaliman ng gabi, nagpasyang umuwi sina Parker at Mike. Sa labas ng bar, nakita nila ang isang sasakyan at ilang kahina-hinalang mga tao. Napansin din nila na may mga dala itong mga sandata sa likod ng kanilang sasakyan. Sa kanilang pagtataka, sinundan nila ang mga taong iyon hanggang sa makarating sa destinasyon. Nabunyag na sila ay gang ng magnanakaw na planong pagnakawan ng isang hardware store. Hiniling ni Mike kay Parker na huwag makialam lalo na't sila ay mga armado ng baril. Ngunit bilang isang mabuting public servant, si Parker ay nagpatuloy at sinalakay ang mga magnanakaw. Sa maikling sandali, nagawa ni Parker na talunin ang mga magnanakaw. Hanggang sa napansin niya ang suot na relo ng isa sa mga magnanakaw na pamilyar sa kanya. Nabunyag na ang relo ay pagmamay-ari ng kanyang tito kaya naman ay agad niyang isinauli ang bagay. Nagpasalamat ang kanyang tito at nagpahayag ng kanyang pakikiramay para sa pagkamatay ng ama ni Parker. Ang tito ay humingi rin ng paumanhin dahil wala itong magawa sa sandaling ito.
Kinabukasan, nakarinig si Parker ng pagsabog mula sa di kalayuan. Lumabas na ang pagsabog ay galing sa R P G na pinaputok ni Elvis. Bagaman pinapahintulutan ng Amerika ang mamamayan nito na magmay-ari ng baril, ang mabigat na armas katulad ng R P G ay pinapahintulutan lamang na gamitin para lamang sa militar. Ibig sabihin ay ninakaw lamang ni Elvis ang naturang iligal na sandata. Para makahanap ng ebidensya, tinawagan ni Parker ang kanyang partner na si Spider na bukod sa mahusay sa mga armas, mayroon din itong pambihirang kasanayan sa pag-hack. Hindi nagtagal ay nagawa ni Spider na makakuha ng maraming impormasyon tungkol kay Elvis. Nabunyag na si Elvis ay mayroong illegal arms trade business sa dark web. Si Elvis ay hindi na-detect hanggang sa ngayon dahil siya ay pinoprotektahan ng kanyang ama na isang senador. Kaya hindi na nakapagtataka na lagi siyang kumikilos ayon sa gusto niya. Sa mga paliwanag ni Spider, agad na naghinala si Parker na si Elvis ay nasasangkot sa pagkamatay ng kanyang ama. Bago kumilos si Parker, pinaalalahanan siya ni Spider na mag-ingat at huwag munang gumawa ng anumang hakbang hanggang sa may makuha silang matibay na ebidensya. Kinabukasan, sinubaybayan ni Parker si Elvis at ang kanyang mga tauhan sa pinakamalapit na military base. Lumalabas na nagkaroon sila ng access dahil sa impluwensya ng kanyang ama, at posible rin ang kanilang pakikipagtulungan kasama ang mga kurakot na sundalo sa pagnanakaw ng mga sandata mula sa military warehouse. Pagkatapos ay binisita ni Parker si Mike at ang ina para kumuha ng ilan pang mga impormasyon tungkol kay Elvis. Sa kasamaang palad, parehong walang alam ang mag-ina tungkol sa arms trade. Ang alam lang nila ay laging lumalabag si Elvis sa batas at kumpiyansang ito ay nakakahigit sa batas dahil sa kapangyarihan ng kanyang ama bilang senador. Hindi nagtagal, ipinaalam ni Spider na si Elvis at ang kanyang mga tauhan ay magkakaroon ng transaksyon sa kanyang mismong bahay na binabantayan ng mga armadong gwardya. Maingat na nakapasok si Parker at nasaksihan ang ilegal na transaction. Nabunyag na ang buyer ni Elvis ay isang pinuno ng mass organization na malimit na nagdudulot ng kaguluhan sa Amerika. Kinagabihan, niyaya ni Parker si Jesse na uminom sa kanyang bahay habang inaalala ang kanilang mga araw ng high school. Sa mga sandaling iyon, si Parker at Jesse ay malapit sa isa't isa at halos mauwi sa isang date. Ngunit pagkatapos makapagtapos sa high school ay nagpasya si Parker na magpatuloy sa kanyang pag-aaral sa military academy kaya bihira na silang magkita. Nabanggit din ni Jesse na ang kanyang ama ay laging nagmamalasakit sa kanya. Sa kasamaang palad ay hindi na masusuklian ni Parker ang kabutihan ng ama dahil wala na siya sa paligid. Nakatulog sila sa labis na kalasingan. Sa kalagitnaan ng gabi, si Parker ay bumangon at kinuha ang pagkakataong ito para nakawin ang susi ng police station mula kay Jesse.
Pinasok ni Parker ang istasyon para maghanap ng pahiwatig sa pagkamatay ng ama. Matapos tipunin ang mga ebidensya na nakuha mula sa opisina ni Jesse, pumasok si Parker sa autopsy room para makita ang bangkay ng kanyang ama. Napaiyak si Parker dahil yon ang huling gabi na masisilayan niya ang mukha ng kanyang ama. Sa kanyang puso, isinusumpa niya na maipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang ama. Pagkaraan ng ilang gabi, si Parker ay niyaya ni Jesse para maghapunan sa kanyang bahay. Sa kanyang tabi ay naroon din ang ama ni Jesse at Elvis na nagngangalang Ezekiel. Ang senador ay mayabang na kumikilos sa harap ni Parker kaya naman ay hindi naging komportable ang babaeng sundalo. Ilang sandali pa, nakatanggap ng tawag si Parker mula kay Spider na nagsabing si Elvis ay nasa mining site. Hindi siya nag-aksaya ng anumang oras at agad na umalis mula sa hapunan. Sa mining site, tinanggalan niya ng hangin ang mga gulong ng sasakyan ni Elvis. Sa pagpasok niya sa kuweba, nakita niya si Elvis na nakaupo sa sopa ng kanyang namayapang ama. Dahil hindi niya nagustuhan ang mga pinagsasabi ng lalaki tungkol sa mga Latino ay agad niya itong inatake. Sa katunayan ay madali lang niya itong binugbog. Nang tatapusin na sana niya si Elvis ay nakita niya ang mga tauhan nito na sinusunog ang bar ng kanyang ama. Nagmadali siya upang pigilan ang mga ito. Nagawa naman ni Parker na tapusin ang mga tauhan ni Elvis, subalit hindi niya napigilan ang paglaki ng apoy na tumupok sa lahat ng mga naiwang ari-arian ng kanyang ama. Binalikan niya si Elvis at walang humpay na binugbog. Sa kasamaang palad ay dumating si Jesse at dinakip si Parker para dalhin sa istasyon ng pulis. Lumabas na si Jesse ay sangkot sa illegal arms trade ni Elvis para punduhan ang kampanya ng kanilang ama. Hindi nagtagal, nagpadala si Spider ng abogado para mailabas si Parker mula sa bilangguan. Dahil napatay ni Parker ang mga tauhan ni Elvis, kailangan ng abogado ng panibagong depensa. Kaya naman ay nagtungo ang abogado sa mining site para maghanap ng ilang mga pahiwatig. Ngunit hinarang ito ni Jesse at mula noon ay nawawala ang abogado. Kinabukasan, sinimulan ng pamilya ng senador na pahirapan si Parker sa kulungan para alamin kung may hawak itong ebidensya sa oras ng pagkamatay ng kanyang ama, dahil ang kanyang ama ay nag-install ng C C T V sa mining site. Sa sandaling ito, inamin ni Ezekiel kasama ang dalawang anak na sila ang mismong pumatay sa kanyang ama. Nagawa nila ito dahil naglakas loob na makialam ang kanyang ama sa kanilang mga armed transaction. Sa huli, nag-alok si Ezekiel ng deal na nangangakong ibubunyag ang mga pangyayari sa pagkamatay ng kanyang ama kung ibibigay ni Parker ang mga ebidensya mula sa C C T V. Gayunpaman ay nagawa ni Parker na makawala at binigyan ng leksyon ang mag-ama. Gayunpaman ay hindi niya magagawang patayin ang mga ito dahil ang mga pulis na nasa paligid ay nasa panig ni Ezekiel.
Nagpasyang tumakas si Parker gamit ang kotse ni Jesse. Sa daan ay lalong kumikirot ang kanyang mga sugat kaya naman ay nawalan ito ng malay. Samantala, si Elvis at ang kanyang mga tauhan ay dumating sa bahay ni Mike para hanapin si Parker. Gayunpaman ay hindi nila ito matagpuan dahil itinago ni Mike at ng kanyang ina si Parker sa basement. Nang muling nagkamalay si Parker, ipinaliwanag niya na si Elvis ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang ama. Pagkaraan ng tatlong araw, si Parker ay gumaling mula sa kanyang mga sugat. Hindi siya nag-aksaya ng anumang oras at pinuntahan ang kanyang kontak para sa mga armas at bala. Para sa karagdagan, humiling din siya sa kanyang tito ng ilang matalim na armas. Sa kabilang dako, ang mag-ama na sina Ezekiel at Jesse ay tila natataranta dahil ang pinuno ng mass organization na bumili ng mga armas kay Elvis ay nangungulit tungkol sa kanyang mga inorder. Gayunpaman, hindi pa naipadala ni Elvis ang mga armas. Dahil dito ay nagbanta ang pinuno na guluhin ang pangangampanya ng senador kapag hindi pa naihatid ang mga armas. Pagkatapos ng pagpupulong, si Jesse at Ezekiel ay abala sa pag-asikaso sa kanilang arms trade. Hindi nila alam na sina Parker at Mike ay naghahanda para isagawa ang kanilang revenge mission. Si Mike ay nagbabantay sa labas at si Parker ay pumasok sa loob. Nakita ni Parker ang isang tauhan ni Elvis na nagbabantay sa sala at tinapos ang buhay nito. Pagkatapos ay umakyat ito sa taas at hinarap ang senador. Muli niyang tinanong ang tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama at umamin si Ezekiel na nagsinungaling ito sa kanya. Ang totoong pumatay sa kanyang ama ay si Jesse. Napilitan itong patayin ang kanyang ama dahil natuklasan nito ang kanilang illegal transaction na naganap sa mining site. Habang ang kanyang ama ay naghihingalo, pinasabog nito ang isang granada para gumuho ang kuweba ngunit siya lamang ang natabunan ng mga durog na bato. Matapos malaman ito ay sina Jesse at Elvis na ang kanyang naging target. Bago ang lahat, nagpaalam siya kay Mike at nagpasalamat sa lahat ng mga naitulong nito. Nagsimula si Parker na obserbahan ang mga kriminal mula sa di kalayuan gamit ang kanyang sniper rifle. Sa parehong sandali, nakita ni Parker si Spider na dumating malapit sa mining site. Tinutukan ito ng baril ng mga tauhan ni Elvis. Kaya naman ay pinasabog ni Parker ang sasakyan na ang laman ay mga sandata ngunit si Spider ay nadakip. Para iligtas ito, pinasok niya ang kuweba kung saan nakita niya sina Elvis at Jesse na nakikipagtalo sa pinuno ng mass organization. Ang sasakyan na kanilang ginagamit sa paghahatid ng mga armas ay sumabog ngunit hindi pa rin nila alam na si Parker ang nasa likod nito. Habang sila ay naghahanda para muling kumuha ng mga armas mula sa military base, kinuha ni Parker ang pagkakataong ito para iligtas si Spider. Matapos iligtas ang kanyang partner, pinangunahan niya si Spider para simulan ang pagtapos sa mga kriminal sa buong area ng mining site. Ngunit bigla silang inatake kaya sila ay nagkahiwalay sa magkabilang panig ng kuweba. Habang hinahanap ni Parker si Spider, inatake siya ng pinuno ng mass organization ngunit nadaig niya ang lalaki.
Pagkatapos ay sinalakay naman siya ni Elvis. Sa kanilang malapitang laban, ininsulto ni Elvis si Parker na labis na ikinagalit nito hanggang sa nagawa niyang tapusin ang buhay ni Elvis. Hindi nagtagal ay dumating sina Mike at ang kanyang tito kasama ang iba pa para tulungan si Parker, ngunit inubos na ni Parker ang mga kriminal na naruroon. Bago niya hanapin si Jesse, pumunta muna siya sa kabilang panig ng kuweba para iligtas si Spider na natabunan ng mga durog na bato. Pagkatapos ay ginalugad ni Parker ang tunnel na direktang kumokonekta sa warehouse ng military base kung saan si Jesse ay nagtatago doon. Nagpanggap si Parker na nanghihina at nangangailangan ng tulong medikal kaya pinahintulutan siyang pumasok. Sinasabing siya ay inatake ng mga terorista sa disyerto. Habang naghahanda ang mga sundalo ng mga medikal na supply, nagmadali si Parker na alamin kung saan nagtatago si Jesse. Nang natagpuan ang kurakot na polis, agad niya itong inatake. Sa gitna ng laban, biglang tinanggal ni Jesse ang pin ng granada at nagpapahayag ng kanyang matinding pagsisisi sa pagpatay sa ama ni Parker na itinuring din naman niya bilang ama. Lumalabas na napilitan lamang si Jesse na patayin ito dahil sa pressure mula sa kanyang pamilya. Upang tubusin ang lahat ng kanyang mga kasalanan, nagpasya itong pasabugin ang kanyang sarili. Sa sandaling iyon, nais pa rin ni Parker na bigyan ng pagkakataon ang kanyang kaibigan ngunit ang kasalanan nito ay napakalaki. Pagkatapos panoorin ang katapusan ng buhay ni Jesse, halo-halo ang nararamdaman ni Parker. Gumaan ang kanyang pakiramdam dahil nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang ama. Subalit hindi matanggap ni Parker na bakit ang kanyang kaibigan pa ang gumawa ng karumal-dumal na gawain laban sa kanyang ama. Pagkaraan ng isang buwan, ibinalita sa radyo na ang buong pamilya ni Ezekiel ay kalunos-lunos ang pagkamatay. Samantala, muling itinayo ni Parker ang kanyang bar at hiniling kay Mike na pangalagaan ito. Pagkatapos, si Parker at Spider ay nagplano na bumalik sa Central Military Base upang isagawa ang kanilang susunod na misyon. Sana ay nagustuhan nyo ang palabas.
きっ と約束 だよ。
Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload.
い つかまた同じ。
Maraming salamat!